African Nightcrawler. Tama po, ano?
Oh, vermicast.
Hindi na matay.
Vermicast.
Yan po ako ay kumikita sa vermicomposting ng hindi bumababa sa 20,000 per month. Pinakamataas kong kinita lalo na nung panahon ng pandemya ay umaabot ng 45 to 50 per month. Ibabalik naman ito sa sako na hindi butas.
Pampataba, organic fertilizer. Hello mga ka-Onyx, narito tayo ngayon sa Calatrava, Romblon at samahan niyo ako, alamin natin kung paano kumikita ng 20,000 hanggang 50,000 ang isang organic farmer sa pag-aalaga ng bulate. Opo, pag-aalaga ng bulate na nagpuproduce ng organic fertilizer, yung vermicast. So, ang ginagawa po ng ating kasama ay nagsasala ng
Opo. Mga bulate.
vermicast. Patingin nga po ng mga bulate, yan po, ano. Tapos ang maiiwan dyan is yung mga bulate, ayan. Then, babagsak yung mga vermicast.
Vermicast.
Ayun na po yung vermicast.
Tapos ito, so yung nilalagay ko naman dito.
Ayan yung bulate niya. Tignan natin. Yeah. Yun. Okay. Dami. Ang tawag sa bulate na yan ay African Nightcrawler. Tama po, ano?
Oh.
Hindi na matay yan ito.
Mm-hmm.
So, ang kanyang lalagyanan lang po ay mga sako lang po.
Sako. Opo, sako. Yan o yung mga sako na naglalaman ng mga 50 bags na simento, nilagay ko naman sa bawat puno ng mangga.
Sako lang. Okay.
Mga planggana, mayroong mga lutong ng isda.
Grabe yan. Grabe yan.
Oo, nilalagyan ito. Alagaan ito, nilalagyan ko ito ng mga, what?
Tapos salain mo ulit.
Oo, harvest. Itong pag ganito ng texture, ako na yan, i-harvest mo na.
Ano yan? Tayo na yan, ha?
Kainin na niya. Walang halong lupa yan. Puro yan mga ganito lang sir, oh, mga dahon. Kaya hindi ako nagsusunog. Mga saging, bunot, at animal manure. Ito, animal manure.
So, yan lang po ang nilalagay ninyo sa sako. Mga dahon, saging, mga kokopit at mga dahon.
Oh, at kukupit. Tinadtad na banana. Oh,
Saging, tinagta na saging. Nilalagay ninyo sa sako at
ibabalik naman itong ito. Ibabalik naman ito sa sako na hindi butas.
okay, gaya nun, mga sako na yon.
Oh, tapos ang mga butas, yan ang tinataniman ko ng ubi. Ako po si Mr. Julius Mana, nakatira sa Balogo, Calatrava, Romblon. Ako po ay biktima ng mild stroke since 2013. Nagsimula akong mag-organic noong 2015 at sa pamamagitan ng gardening. Nabigyan ako ng DAR ng programa tungkol sa vermicomposting at ako ay nagsimula ng July 15, 2015 at hanggang ngayon ito ay aking ikinabubuhay. Sa kasalukuyan po ako ay kumikita sa vermicomposting ng hindi bumababa sa 20,000 per month. At ito po ang aking composting ay hindi masyadong bongga kasi ang iba ay nakasako pero may bed po akong nakakoncrete. Ang iba ay nakalagay sa mga Foam ng isda, ng mga plastic na sira, planggana, at mga kung ano pa mang container na pwedeng malagyan. Ang kagandahan sa vermicomposting ay hindi siya umiiyak kung siya ay nagugutom. At talaga hindi siya pwedeng magutom, hindi katulad ng manok at baboy na pag hindi mo pinakain ng dalawang beses isang araw, ay maingay. Ang vermicomposting, bigyan mo siya ng pagkain sa loob ng isang buwan, hindi siya iingay. Nandyan lang.
Itong mga na-harvest mo vermicast, saan mo ito dinadala?
Mga order yan, sir, ng mga farm.
Order ng mga farms.
Oh, halos lahat ng farm dito sa Tablas ay sa akin bumibili ng vermicast.
Vermicast.
Kukupit at kukukwire.
So malaki ang kinikita mo ba?
Eh medyo hindi bumababa sa 20,000 per month.
20,000 per month
Hindi bumababa yan.
ang kita ninyo.
Ang kita po. Opo.
Tuloy-tuloy yan monthly.
Tuloy-tuloy. Kung minsan nga umaabot pa ng mga 40 to 50 pag malakihan ang order.
40 to 50,000 a month.
1,000, opo. Oh, lalo na kung may order ang mga taga ibang probinsya.
Ibig sabihin, nagde-deliver din kayo sa ibang probinsya.
Opo, Marinduque, Mindoro, at saka mga isla ng Romblon. At halos ng munisipyo nga sa ang agriculture sa akin bumili nito, sir. Ng mga nagsisimula pa lang.
Vermicast.
Namimigay din ako sa gusto mag-alaga.
Namimigay kayo ng bulate.
Opo, sa mga kapitbahay na gustong mag-alaga, binibigyan ko. Mga seeds na sobra ko, binibigay ko sa kanila. Sa lahat ng gusto maghalaman.
Ito po, yung mga bulate na vermicast na pinamimigay niya.
Eh, itong sako na.
Ito naman yung vermicast na inilalagay natin sa mga halaman, pampataba, organic fertilizer. Kung titignan po natin, ang gamit niya lang ay mga sako, ano? Diyan niya lang nilalagay yung mga...
Pero may bed ako talaga na konkreto. Kaya lang mas maganda dito sa sako. Yung nasa bed, mga 3 months ko yun hinaharvest.
Ano yung pwede mong harvestin na? Ito?
Yan ay 1 week lang yan.
Bakit niyo po nasabi na mas maganda mag-alaga ng vermiculture sa sako?
Ang sa sako na madaling ma-harvest dahil madali siyang kainin. Ang nilalagay kong substrate ay yung madali lang niyang kainin. Katulad nung malapit ng mabulok na dayami, animal manure, at mga bulok na mga dahon. Ang sa bed ko, ang ginagawa ko talaga, ginagamit ko yung mga saging na sariwa para after 1 quarter pa ang kanyang harvest. Hindi katulad sa sako na pwedeng i-harvest ng kahit weekly.
Okay. So, sa sako,
Kaya hindi ako nawawala ng supply ng vermicast.
yun. Ibig sabihin,
Araw-araw pwede akong mag-harvest. Pinakamababa 4 sacks per day.
dahil meron kayong sa sako na isang linggo lang pwede nyo na i-harvest.
Mayroon akong sa sako. Pwede yung i-harvest.
Ibig sabihin, pwede rin sa timba. Pati itong mga sirang ano.
Pwede sa timba. Oh, yan ito. Ganito sa sirang sa butas na planggana. Yung mga planggana ko.
Okay.
May laman yan.
Wala nang laman na i-harvest ko na nga. Ay, lalagyan ko pa yan.
Okay. So, magandang pagkakitaan. Malaking bagay na, 20 to 50,000 sa isang buwan.
Ay malaki malaki. Ang pinakamataas kong kinita lalo na nung panahon ng pandemya ay umaabot ng 45 to 50 per month. Dahil nung panahon na iyon, ang mga tao ay kalakasan ng nagtatanim. At sa ngayon, halos lahat ng farm dito ay binintahan ko ng African Night Crawler kaya sila ay may sarili ng produkto. Maging ganun pa man, ay kumikita pa rin ang aking vermicomposting, paghahalaman ng hindi bumababa sa 20,000 bawat buwan. 45 to 50,000 during pandemic, kaya naibangon ko yung nasira kong bahay at ibang vermicomposting facility na sinira ng bagyo, totally damaged.
Ano po yan? Harvest na yan?
Oh, ready to harvest na ito.
Vermicast na harvest na.
Vermi kasi, oh, nandito mga bulate, oh.
Ayan. Oo nga, no? So, ito po ay mga ano na siya, no?
Parang nataba.
Tae na siya ng bulate.
Oh, cast na siya ng bulate.
Oo, tae na siya ng bulate at i-harvest na lang.
Oh, i-harvest na yan.
Oh.
Halos lahat ng foreigner pan dito, foreigner, napag-ari ng foreigner na farm dito sa Tablas sa akin bumibili, sir.
Okay.
Hindi lang vermicast, pati carbonized rice hull at saka cocopeat.
Okay.
Ang cocopeat ko ay 150 ang sako, ang carbonized rice hull ay 150 din. Okay na. Sa lahat po ng gustong umorder ng vermicast, ANC, cocopeat, coco coir at saka carbonized rice hull ay pwede po ninyo akong kontakin sa number na 0999-7726164. Ito mga ganito, marami ito sa mga kontraktor. Hinihingi ko, pati mga sako ng semento, sir, hinihingi ko.
Okay. Hinihingi nyo.
Oh, tingnan mo, mamulot ako sa kalsada.
Ano ba ang laman ng sako mo na yan? Ginagamitan mo para sa vermiculture.
Vermiculture, ito? Yan.
Yun.
At saka ito pa. Yung iba, yung sa taas, nakapom, nandun sa harapan ng bahay.
Ito pa.
Yan. Simple lang mag-alaga ng ANC. Hindi mahirap. May bulate na ito, sir. Nilagyan ko na ito.
May bulate na yan.
Meron na ito. Meron na. Dagdag na lang yan.
So ito,
Dagdagan na lang yan ng laman. Dahil nagtry ako dati nito, sir, ay kaya mag-harvest ito ng 10 sako.
10 sako, isang ganito kalaking ano.
Isang laman, isang ganito, 10 sako. Vermi, ano na ba yan?
O, iniipon po itong mga bunot na to at ginagamit para sa kanyang vermiculture.
Para ilagyan ng ay, oh, galing sa ano. Na, styrofoam.
Styrofoam.
Oh, ito. Yan. Sa mga ganitong nilalagyan ng isda, pwedeng mag-alaga. At the best nga ito, kaysa magpagawa ka pa ng konkretong bahay, magpagawa ka na lang may bubong at saka ikamada. Pwede dito mag-alaga. Kung sa naman putulin yung drum, tikalahati.
Lahat ng pwede mapaglagyan, balde, sako, lagayan ng mga isda ay pinag-aalagaan niya ng vermiculture.
Vermicast. Ang isang ganito po ang binta ko ay 200. Hindi na po ito kinikilo, basta isang sako na kalahating bigas ay 200.
Pero ang kinilo ay 50 kilos sa isang page ay 500 dahil 10 pesos per kilo. Pero itong ganito 200 lang.
200 lang isang ganyang bag.
Oh, isang ganito, may posibilidad na sobra isang kilo. Ay sobra ng 20 kilos.
Vermicast na po ang laman yan, ano?
Oh, vermicast.
Ayos. Sana po ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa videong ito. Maraming salamat po.